Dumating ang araw ng pagpunta namin sa Zambales at nakahanda ng lahat ang aming dadalhin. Nagrent kami ng dalawang van dahil hindi kami kasya sa isa. Labing walo kasi kami sa klase at panlabing siyam ang aming professor. As usual, magkatabi kami ni Jared sa loob ng van. Naging mahaba ang aming biyahe dahil may kalayuan din ang Zambales mula sa Valenzuela kung saan nandoon ang aming school. Mahaba at nakakapagod ang aming biyahe. Hapon na nang marating namin ang aming pakay, ang Barangay San Felipe. Tahimik ang lugar at halatang may kahirapan ang pamumuhay dito. Hindi sementado ang daan at halos mga pinagtagpi-tagping mga kahoy at tolda ang mga bahay. Sinalubong kami ng tinatawag nilang Tatay Igny. Siya pala ang itinuturing na kapitan sa lugar na ito at pinuno ng mga Aetas. Ah, oo, mga kababayan nating Aetas pala ang bibigyan namin ng tulong. Niyaya kami ni Tatay Igmin sa kanyang tahanan na hindi naman kalayuan sa pinagpark ng aming mga sasakyan. Medyo maayos naman ang tahanan niya kung ikukumpara sa iba. Magiliw kaming tinanggap at inasikaso ng asawa ni Tatay Egg. Sinabihan kami na magpahinga muna raw at tihadong pagod kami sa biyahe. Habang nagpapahinga kaming mga naiwan sa ilalim ng puno ng sampalok, abala naman ang iba sa paglalakad-lakad sa paligid. Ang pamilya naman ni Tatay Igmi ay abala sa paghahanda ng aming magiging hapunan. Bukas pa kasi kami magsisimula sa aming medical mission at inilaan lang talaga namin ang unang araw para sa biyahe. Tiyak na magugustuhan ninyo itong niluluto namin dahil madalang kayong makatikim nito sa Maynila, ang sabi ni Tatay Igni. Naku, salamat naman po sa inyo at naabala pa po kayo dahil sa amin, ang tugon naman ng aming professor. Nang maluto ang aming hapunan ay tinawag na kaming lahat upang sabay-sabay na kaming kumain. Ang sarap nga ng nilutong ulam para sa amin. Hindi ko alam kung ano ang tawag nila doon pero masarap siya talaga. Pagkatapos ay naghanda pa sila ng mga sari-saring prutas. Kami na talaga ang nagsawa sa mga ito. Magpakabusog kayo at mapapasabak tayo bukas, sabi ng aming professor. Nagtawanan lang kami. Pagkatapos kumain ay nagpahinga muna kami habang nagkukwentuhan. Sa pagtulog ay dinivide kami para sa mga bahay-bahay doon. Ibig sabihin ay iba't ibang bahay ang tutulugan namin dahil nga wala namang lugar na kakasya kaming lahat. Ako at si Jared ay pinatulog sa bahay ng mag-asawang di kalayuan ang bahay kina Tatay Egg.
Nakahiga na kami ni Jared pero di pa kami makatulog. Sa totoo lang ay medyo malamok sa lugar na iyon, ngunit okay lang iyon sa amin. Di naman kasi kami nagpunta doon para magbakasyon. Na din mahaba ang kwentuhan namin ni Jared sa kung paano ang magiging strategy namin sa medical mission dahil kami nga ang magpartner hanggang sa makatulog na kami. Abangan ang susunod na kabanata.